Nagliliwaliw na naman ako, guys. Nagliliwaliw. Mag-window shopping. Ano naman ang ano, mamili. As usual, lakad. Ang palakas ng tuhod. Lakad-lakad tayo, guys. Mahirap malumpo. Malulumpo ako ng walang katuturan. Andito ako sa shrine. Osaki Shrine, guys. Lagi akong dumadaan dito. Ito siya, guys. Osaki Shrine. Tingnan mo yung nag-wish. Wishing, wishing. Ako din magwi-wish later. Ay, hindi. Ano na lang. Magbabaw lang ako, guys, ha. Ayan siya, guys. Baw-baw. Pag sa ngayon, ayan siya. Masarap na kasi malamig outside. Presko. Presko pa, guys. Hindi pa masyadong malamig na malamig. Ayan, hagdan, guys. Baba muna ako, ha. Stop ko muna, ha.
Guys, dito sa Japan, tinan mo, oh. Old na si Lola. Maghahagdan siya. Mag-isa lang, wala siyang kasama. Maghahagdan siya. Ay, naku, Japan.
Nirakcha ako, guys. Dumating na kanina yung train. Naghagdan ako. Ayoko magmadali, baka mahulog ako sa hagdan. Mainit pa, guys. Pawis ako. Hirap maglakad, ah. Eh, pawisin si Inday. Ayan, guys, wala pa yung train. Oh my God, init. Naglalakad kasi ako, guys. 15 minutes, 13 minutes. Hanggang dito sa station. Kaya, pawisin si Inday. Kaya pinawisan ako. Tagal ang train, guys. Tagal ang train. Wala na, guys. Mamaya uli. Guys, ito uli ako maglakad-lakad. Ay, maglakad-lakad. <laughs> Ikot-ikot na naman ako dito sa department store ng Marui kasi 10% hanggang December 1. Wala lang, mamimili lang ako. Ipit. Bumili ng ipit. Guys, mga inchi police. Ipit, nasaan ang mga ipit? Siguro sa taas yun, guys. I'm going upstairs. Sinisipon-sipon na ako, guys. Malamig-lamig-lamig na kasi. Nandun sa taas yung ano, ipit, guys.
Wow. Saan na kaya yung mga ipit sapatos to guys? Sapatos, shoes. Yes, yes. Ang ganda ng mga dress pang winter. Wow, siya guys. Japan, Japan. Ang ganda ng dress. Pang winter guys. Pang winter dress. Siguro sa taas yung ano, pin. Mali na naman, pababa pala yun. Ano ba yan? Ito yung mga shoes. Gagamitin ko ang 10%. Ewan ko. Gagamitin ko ba? Ayan. Guys, ayan, 10%. Panglamig siya, oh. How much each? 10%. Ayan ang kanyang presyo. Ang ganda siya. Pang ano yan, pang lamig eh. Galing na ako dito, guys. Uwi naman kasi ako ng Pilipinas, kaya hindi ako bibili niyan. Iba na lang. Okay pa naman yung mga, ano, mga shoes ko. Yan yung shoes ko, oh. Shoes, pang ano, masakit nga lang sa paa. Pero bago kasi kaya masakit sa paa yung aking boots. Kaya nilalakad ko. Pag naluma na, medyo maluwag na siya. Ayan, tataas na ako dyan. Ito na siya. Naman tumitingin, kala mo naman kinukuhanan. Nag-iingat ako, hindi kita kinukuhanan. Nasaan na yung mga ipit? Ayun, siguro. Here. Ayan. Ito guys, mga ipit. Ayan, ipit guys. Bibili ako ng maliit na ipit. Yung parang clip. Parang wala. Ayun. Hello guys, oh. Ito guys, ganda oh. Ipit. How much each? Gusto ko gold. Gold. Walang gold. Black siya, black. How much? Yan daw siya. Yan ang presyo niya guys. Cute siya. Bibilhin ko siya guys. Same price.
Bibili ako siya. Bibili ako. Natatanggal kasi ang ano eh, ang pearl eh. Pearl at saka mga ayan. Pero kasi ako mga ipit, nawala siya, nawala. Minsan ayoko bumibili ng ano, walain ako. Mas mariusip, mahirap. Gusto ko maliit. May tali-tali pa. Sus Mariusip. Ito, maganda rin siya, oh, guys, eh. Butterfly. How much each? Hindi, ba't ang mura? Ang mura naman niya. Made in China siguro to. Siya mura. Ay, nako, made in China. Kasi guys, hinahanap ako. Just so personal. Cut ko muna guys ha. Pagod ako ng kamay ko, masakit na.
Guys, yung bibilhin ko, butterfly, gold at saka black. I will buy this. Jewelries, guys, jewelries. Headband daw, guys, headband. Guys, ito na lang bibili. Ito guys, bibili ko sa buhok ko, sa hair. For my hair, na makapal. Ayan na siya guys, nabili ko na. Kasi 10% daw ngayon. Oh my God. Hindi mapigilan mag-shopping, shopping. <laughs> Guys, ang cute. Mga cups, so cute. Very cute. Ang ganda naman. Japanese. Very cute. Guys, ang ganda siya.
Beautiful. Gusto ko yung gold. Kaya may gold na akong nabili. Ito siya guys. Babalikan ko siya guys. <clears throat> Hindi gusto ko maliit. Maganda yung maraming may. Yan, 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 yan guys. Yan. Bibilhin ko yan. Oh. Bibilhin ko siya. Bibilhin ko siya guys. Different colors. Maganda siya. Para may ano ko palitan, maraming palitan. Ito guys. Ano-ano na lang.
ご一緒にご確認をお願いいたします。
Arigatou gozaimasu. Nabalot siya guys. Guys, 10%. Pumasok ako dyan kasi 10% pa rin siya. Sayang din, but guys, I'm here. Pasyal-pasyal guys. Lumabas na naman si Lolly. Lumabas si Inday.
H&M. Anong meron dito? Balikan ko lang yung ano dito. Galing na ako dito nung last 2 weeks. Wala na siya.
Guys, buy ko siya. Bibilihin ko siya, guys. Michael Jordan and Nike.
Passport? I can pass for you. 大丈夫ですよ。
Ah, kukusan demasu.
あ、すいません。
<laughs> Residential.
How do you pay?
Yay. Kabili din ng...
3180円のお 返しありがとうございます。
Hi, arigatou gozaimasu. Kabili rin ako, guys.
Thank you.
Thank you. Guys, done shopping, sombrero at mga ipit. Ipit ni Inday.
Guys, Christmas lights. Pasko na, Pasko na. Christmas light, guys. Ako guys. Going home. I'm going home. Going home.